Bahay guys. No? Grabe. Nakuhanan mo. Niloko mo lang yata ko eh. Bro. Ayun, may kagat na yung isa bro. Kagat mo. Yo, what's up guys? Sa magandang gabi po sa inyong lahat na. Panibagong gabi, panibagong eksplorasyon na naman po ang uh, gaganapin natin. At uh, ngayong gabi na to guys, no, isa na namang abandonadong bahay ang papasukin natin. At saka syempre guys, uh, hindi tayo nag-iisa sa gagawin natin ngayong gabi na to. May kasama tayo. Ayan, baguhan pa rin sa pagbablog. Kaya sana tulungan natin mas lalo pang paangatin ang kanyang channel guys. Ah, ayan, papakilala ko sa inyo guys ang, kasam ang kasamahan natin ngayong gabi na to. Ayan, Idol J B Vlog.
So what's up guys, no? Ah, magandang gabi sa inyong lahat, no? So ako pala si J B Vlog. Ah, sana suportahan niyo ako guys. So ah, sana guys, no, paki-subscribe yung YouTube channel ko, no. Paki pakibisita naman guys, no, para kunting tulong lang para sa akin, no. So yan lang guys.
So yun guys, no, J B Vlog, wag na wag sana natin kalimutang bisitahin ang kanyang channel guys kasi baguhan pa lang siya sa mundo ng pagbablog. Kaya sana uh, tulungan natin paangatin ang kanyang channel guys. Ako na po mismo humingi sa inyo ng suporta guys na sana bisitahin natin ang kanyang channel guys ha. Uh, J B Vlog. Uh, paangatin natin ang kanyang channel guys. Ayan, asahan ko yan sa inyo guys ha. Pag-subscribe po at uh, pag-hit ng notification bell para updated kayo sa about video na i-upload ni Idol uh, J B Vlog. So yun lang, uh, yung, itong bahay na to, hindi lang ito yung unang punta natin dito, nakailang balik na tayo dito. Alam naman natin kung gaano kadelikado itong bahay na to, kaya sana walang mapahamak sa aming dalawa ni Idol uh, J B Vlog sa gagawin namin eksplorasyon ngayong gabi na to. So yun lang, huwag natin patatagalin to, explore na natin to kasama sa Idol J B Vlog. So ayun lang, tara.
So yun guys, no, uh, nandito na tayo sa lugar na explore natin. Ayan, kasama natin sa Idol J B Vlog. Ayan. Uh, bisitahin natin ang kanyang channel guys ha. Uh, i-subscribe natin at uh, i-hit ang notification bell para updated kayo sa bagong video na i-upload ni Idol uh, J B Vlog. Please guys, suportahan natin, tulungan natin pangatin ang kanyang channel guys, no. Ayan, isa din itong matapang sa pag-explore uh, sa mga abandonadong bahay o building. Kaya sana bisitahin natin ang kanyang channel. So ayan guys, so nandito na tayo sa bahay guys. And kung matatandaan ninyo guys, uh, hindi ito ang unang beses na pagpunta natin dito sa bahay na bahay na to. Nakailang balik na tayo dito, di ba bro? So nakailang balik na tayo dito. Tsaka si Idol J B, nakabalik na din dito. So ayun, uh, ngayon magkukulab kami. Kaya sana walang masamang mangyari sa amin ngayong gabi na to. Na bro, dito tayo. Tingnan muna natin dito bro. Ingat lang bro ha, baka may ahas bro kasi napakasukal na ng lugar. Ang lalaki ng bunga ng bayabas bro, no?
Ang biyabas yun.
So ayan yung bahay guys. No? Sabi. So dyan, hindi pa rin tayo makakadaan dyan guys, no? Hindi ko pa napuntahan sa bandang dyan eh. Dyan sa bandang yan. Hindi ko pa napuntahan kasi sobrang sukal eh.
Susuka yan bro.
Mm-hmm. Ang tataas na ng mga damo. Yan, no? Kaya ingat-ingat lang tayo. <coughs> Eh, bro! Bro! Ano yan bro?
Ano? Parang may gumalaw sa loob bro ah.
Alalala!
Lala.
Nakuhanan mo!
Iyan bro, parang
Nakuhanan mo! Ha? Wow! Nakuhanan mo yun bro.
oh, nakuha ko eh bro.
Ano nararamdaman mo bro?
Parang
Grabe yung bigat sa pakiramdam, nasa labas pa lang tayo pero
parang kinabahan ako bro ah.
sige lang bro, huwag kang padadala sa ano bro. Pasukin na natin agad to bro. Oh. Uy, gumalaw yung kurtina bro. Wala na maghangin-hangin pero yung kurtina bro gumagalaw. Oh. Parang may lumabas galing sa loob bro.
Oo nga.
Oh. Pero pasukin natin ito bro. Tsaka kung sakaling pasok ka sa mga abandonado bro na mag-isa ka lang bro, kailangan bago ka pumasok bro, kumatok ka muna at humingi ka ng permiso bro. Ha? Ha? Kasi yan yung nakasanayan ko eh. Tapo, papasok kami ha. Mag-i-explore lang po kami.
Pasok na ako dito guys. Parang kinabahan ako guys ah.
Nakatakot talaga yung itsura ng ano guys. Oh. Yung pusa na yan. Yung itsura ng pusa bro, laging nakatingin sa atin bro. Dito yun eh bro, di ba?
Dito yun.
Dito yung dumaan eh. Kuhang-kuha sa camera ko. Ganon din yung nangyari nung huling punta ko dito bro. Sa bahay na to. Tingnan natin dito sa labas bro. Bukas yung pintuan dito sa likod bro. Uy. Ano yun bro?
Ano yun bro?
Ewan ko. Parang may... Hindi kaya ahas yun bro. Oh. Ano yun bro? Ba't sumara yung pinto?
Ano yun? Bigla yung ano bro?
Ha?
Parang may tumulak.
Sa pintuan?
Oo.
Parang nakuhanan ko yata yung paggalaw ng pintuan. Hindi lang ako sigurado ha. Oh. Nakuhanan mo yun? Yung paggalaw ng pintuan? Ha? Nakuhanan, nakuhanan mo sa camera mo?
Kunan ko bro.
Oh.
Parang hindi yung balahibo ko bro.
Ha? Ayos ka lang bro. Ayos ka lang.
Parang kinabahan ako bro.
Bakit? Ayos ka lang?
Okay lang bro.
Tara, doon tayo sa...
Huwag lang tayo magpanik bro, no?
Mm, relax lang.
Relax lang tayo. So yes.
Hmm, nakalambitin na yan. Tapos isa tayong kwarto bro. Doon ka sa kabila bro.
Ito ako bro, no?
Oh.
Ingat tayo dyan bro.
Sige bro, ingat ka din dyan bro. Okay. Ah. Yes. Mga ano pa dito guys oh. Sapatos. Uy, ano yun? Uy. Ala. Ano to guys? Guys. Guys, guys. Ang tibay pa ng ano guys oh. Upuan guys. Wala na. Okay. No. Hmm. Okay. Ano yan? Ah. Guys. Ano yun? Nandito na naman yung pagis. Putik. Ginanon na natin guys oh. Diyan oh. Tapos pagtingin natin dito sa taas, wala namang nakatayo. Tapos pagbalik ng camera natin, wala na. Wow. Huh. Grabe.
Bro, ayos ka lang dyan?
Bro. May dugo dito bro.
Ha?
May dugo.
Sure ba? Meron?
Oo.
Oh, may dugo din pala kay. May dugo daw siya nakita rin.
May dugo bro.
Ha? Saan banda? May nakita din ako ano dito bro.
Ha?
May nakita din akong paa dito bro. Pero hindi lang ako sigurado ha. Pero subukan ko lang i-review mamaya yung ano ko. Yung kuha ng camera ko. Sigurado ka bro?
Oh bro, dito doon sa may ano.
Tara, tingnan na natin.
Parang bago pa.
Tingnan na natin.
Tara.
Tara. Tara. Tara bro. Tingnan na natin bro. Okay. Saan banda?
Doon bro sa loob. Diyan.
Dito?
Oo. Diyan bro. Bago pa lang yung dugo.
Saan bro?
Diyan bro. Sige bro.
Wala naman.
Diyan. Eh.
Okay. Oh, wala naman dito bro.
Lah.
Saan banda?
Ba't nawala? Dito lang yun ah.
Niloko mo lang yata ko eh.
Yun bro.
Ha?
Ito yun. Lah.
Wala naman eh.
Biglang nawala guys.
Nako. Baka, baka niloko mo lang ako bro.
Dito lang yun bro.
Guys.
Bago ba yun?
Tingnan niyo sa video niya ano, na Idol G B Vlog guys. Kasi sabi niya, may nakita daw siyang dugo dito. Eh wala naman eh.
Kuna yun sa camera bro.
Ha?
Nakunan ko.
Nakuhanan mo?
Oo.
Titingnan ko mamaya yung video mo bro ha? Kasi dito wala, na, wala naman eh.
Ano wala? Dito lang yung dugo. Ah. Ito lang yun guys.
So guys, baka may connection yun sa ano guys. Nung paa na nakita natin dito guys, nung huling punta natin. Diba duguan yung paa?
Dito lang yun bro.
Tapos baka sa kanya, dugo, dugo lang yung nakita niya. Wala naman ako.
Ba't nawala?
Wala naman ako nakita ng dugo dito eh. Oh. Wala naman dito eh. Oo. Hmm, wala naman. Saan ba banda bro?
Dito yun bro. Ito yung dugo kanina.
Saan dito?
Nakita ko sa camera.
Wala naman ah.
Biglang nawala.
Ha?
Parang iba ko ang elemento dito.
Wala akong nakita dito bro. Teka. Okay. Okay. So dito bro, ito yung bibigyan natin ng alay bro. Ito. Ayan bro. Marami kasi nagsasabi na ano, punso daw to eh. Tapos meron din mga nagko-comment na mag-alay daw ako dito. Kaya siguro bigyan natin ng alay bro. No? No? Okay bro, maglagay tayo ng alay dito sa may katre bro. No? Ito, paghihawak ng ano bro. Camera bro, maglagay tayo ng alay dito. Dito lang tayo maglagay bro. No?
Mm.
Kasi nandyan naman, eh, umabot naman yung punso dyan sa katre, di ba?
Mm.
Mahirapan kasi tayo pag sa ilalim tayo maglagay ng alay. Asan na yung ano bro? Dito.
Ano yun bro?
So guys, magbibigay kami ng alay dito kasi marami namang nag-request na dalhan ko daw ng alay dito sa kwarto na to kasi may ano daw punso, kaya ito, uh, tinupad ko na yung mga request nila na magbigay ng alay guys, no? Grabe bro. Sobrang napaka-active talaga ng mga ano dito bro. Bro, yun mo yun. May nakita kang dugo tapos pagpasok natin wala na. Diba? Tapos ako naman, nandun ako sa ano, may nakita na, may nakita din ako ano dun bro eh. May nakita din ako, ang tawag nito, yung paa na duguan. Tapos pagka angat ko ng camera ko, wala namang nakatayo eh. Tapos pagbalik ko ng camera ko, wala na yung paa. Grabe talaga itong bahay na ito bro. No?
Oh, oo nga bro.
Ayan. Dito tayo maglalagay ng alay bro. No?
Mm.
So sana tanggapin nila yung alay natin bro. Diba? No? Ayan bro, tingnan mo bro. Yung punso, ayan yung sinasabi nilang punso bro. No?
Mm.
So ayan yung alay natin guys. Bro, ayan yung alay natin bro. So sana lang tanggapin bro, no?
Sana nga bro.
Oh, yung alay natin. Grabe ang sikip dito sa loob bro. So yun na, uh, kaibigan, may dala kaming alay para sa'yo. Sana tanggapin mo yung dala naming alay para sa'yo ha. Para sa'yo talaga yan. Wala kaming ibang intention dito, kundi gusto lang namin makipagkaibigan sa'yo. Kaya sana tanggapin mo yung alay namin para sa'yo, no?
Parang ayaw yata ng ano natin bro. Alay bro.
Parang...
Oh. Baka iba yung alay na gusto niya bro.
Hmm.
No? Kaibigan, huwag ka na mahiya kaibigan. Para naman talaga sa'yo yan eh. Sana tanggapin mo yung alay namin para sa'yo. Okay. Lala bro.
Lala, ano gumalaw?
Gumalaw. Gumalaw.
Yan bro. Parang nagustuhan niya.
Oo.
Oh.
Oh, oh.
Oh.
Gumalaw.
Lola.
Gumalaw yung... Oh. Wow. Grabe.
Wow.
Tinanggap talaga yung alay natin bro. Oh. Oh. Oh, oh.
Uh.
Ayan, gumalaw pa din. Gumalaw pa din. So ayan bro, iwan na lang natin to dito bro. Baka mahiya kasi bro eh. No, ayun, may kagat na yung isa bro.
May kagat na.
Oh, yung isa oh. Yung sa dulo may kagat na oh. Uy, ayun bro.
Ano?
Parang may kumalabog sa labas bro.
Sige.
Parang may kumalabog sa labas bro.
Ano?
Eh, oh wala. Ah, tinanggap yung alay natin guys. Bro, iwan na lang natin to dito bro. Huh? Hmm. Iwan na lang natin to dito. Yan, parang may nagtatakbo ang maliliit sa loob bro. Huh? Tara bro, iwan na lang natin to dito bro. Tara. Importante, tinanggap nila yung alay natin bro. No? Oh. Dito ko nakita yung paa bro. Sa ilalim ng upuan bro. Diyan. Oh. Tapos pagkaangat ko, kasi tingnan ko kung ano yung nakatayo. Wala namang nakatayo. Tapos pagbalik ko bro, wala na bro. Oh. Grabe. Ito bro. Tinanggap yung alay natin bro. No?
Nagustuhan niya, no?
Oo. May, tsaka yung ano bro, yung isang piraso may kagat na bro, no? No?
Mm.
So ayun guys, no. Ah, nakita naman natin sa video natin guys no, na gumalaw yung mga alay natin. Yung dala natin alay para sa kanila, talagang tinanggap nila guys. Siguro gusto nila makipagkaibigan sa atin guys. Pero ang ipinagtataka ko, kasi si pilit niyang sinasabi sa atin na meron siyang nakitang dugo guys. Itong si G B Vlog, eh wala naman tayong nakita dun eh. Pagpunta natin, di ba? Pero iwan ko lang din kasi pag tingin natin sa ilalim ng upuan, may nakita tayong paa na naman doon na duguan, di ba? Pero pagkaangat natin, kasi tingnan na natin kung ano yung nakatayo. Pero pag angat natin ng kamera, wala naman eh. Tapos pagbalik natin, wala na yung paa guys. Oh, grabe talaga yung kababalikan dito sa bahay na to. No? So babalik at babalikan pa din natin to guys, no? Sasama pa din natin sa Idol uh, G B Vlog guys, no? Bro, ba't nanahimik ka dyan bro? Ha? So guys, no, ha, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin guys. Ha? Update na lang namin kayo guys, no? Uh, sa pagbabalik namin dito sa bahay na to guys. So ayun lang, mag-ingat kayong lahat palagi yan. God bless po sa atin lahat.